Dako tayo sa Maynila kung saan may ilang kakandidato rin sa mga lokal na posisyon ang naghain na ng COC ngayong umaga. Live mula sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte. Camille, bakit ba inilipat sa mall ang COC filing dyan sa Maynila?
Jess, sa unang pagkakataon sa loob ng isang mall isasagawa ang paghahain ng Certificate of Candidacy dito sa lungsod ng Maynila. Paliwanag ng COMELEC, masyado raw maliit yung espasyo sa kanilang satellite office sa Arroceros at hindi magkakasya yung mga maghahain ng kanilang COC. Mula District 1 to District 6 ang pwedeng maghain ng kanilang COC dito sa Cinema 12 sa SM Manila. May designated table sa kada distrito at dalawang election officers ang mag-a-assist sa bawat kandidato para ma-check ang kanilang mga requirement. Tatlo, tatlo lang ang pwedeng kasama ng bawat kandidato sa paghahain. May nilaan ding holding area para sa mga supporter ng kandidato na sasama sa kanilang COC filing. Nag-deploy naman ng mga pulis ang Manila Police District para matiyak ang seguridad dito. Hindi pa tiyak kung kailan magpa-file ng COC ang re-electionist na sina incumbent Mayor Honey Lacuna at Vice Mayor Yul Servo. Tatakbo sila sa ilalim ng partido na Asenso Manileño. Ang sinasabing makakaharap ni Lacuna ay si dating Manila Mayor Isko Moreno. Isang termino lang ang naupo si Moreno bilang alkalde ng lungsod. Ang sinasabing makakatandem niya ay si Chi Atienza na tatakbo bilang Vice Mayor. Tatakbo rin bilang alkalde ng Maynila si Tutok to Win Party List Representative Sam Verzosa, pero wala pang detalye kung meron siyang katandem sa kanyang pagtakbo. Jess, sa ngayon, dalawa pa lang ang naghahain ng kanilang COC dito sa bilang konsehal. Kasama dyan ang aktor na si David Chua at Ferdinand Sandoval na independent candidate. Paalala naman ng COMELEC sa mga maghahain ng kanilang COC, siguraduhin nga tama at kompleto ang requirements na dadalhin dito. Jess?
Nag-uulat mula Maynila, maraming salamat, Camille Samonte. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.